Ayan guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, nandito ako sa terminal. Ayan. Para papunta ng Gubat. Hanapin natin dito ang Gubat. Doon daw sa nakataya. Transfer tayo sa Gubat. Ayan. Hanapin natin ang Gubat Transport. Akala ni friend hindi ako dadating. <laughs> Susurpresahin ko na lang siya. Hi! Hello! Hello sa inyong lahat, mga followers ko! <laughs> Ah, uh, nasaan ba? Ito, Gubat pala. Hello! <laughs> Ito pa yon taya. <laughs> Ayan guys, ito ang sinasabi ko sa inyo. Kung pupunta kayo ng Gubat, dito kayo sasakay sa bus dahil aircon na, pang social pa. Kaya ang vlogger ng Sorsogon ay lagi sa bus sumasakay ngayon. Congratulations! <laughs> Ayan. Dito na tayo. <laughs> Alam mo guys ito. Kung babasahin mo ito. Gubat, Sorsogon City! Sa Gubat, Sorsogon City Bus lamang mapresko ka na. Ayan. Go, go na! Ayan, akit na ako. Transfer ako dito. <laughs> Oh, diba? Kung papansinin mo guys ang Gubat bus, talagang fresh na fresh ka. May curtain para hindi ka masyado halata. <laughs> Ayan. Pag mainit, pwede mo siya i-close. Pag gusto mo na makita ang mga magagandang tanawin ng Sorsogon, i-open mo lang siya at look. <laughs> At look, oh, diba? At saka hindi lang yan guys. Ang mga empleyado ng Gubat Transport ay mababait, disiplinado, at hindi lang isa, at isa pa ha, talagang marunong makitao. Kaya pag ako pupunta ng Gubat, ito lang aking sinasakyan, G B C Gubat Transport. Ayan. Tingnan nyo rin ang page nila, may page din sila. Kaya kung gusto nyo, puntahan, page lang nila ang iyong titingnan. And I thank you.